So nice. Oh my God. Ang galing ko.
February 22, 1986, nang inilunsad ang People Power Revolution na naging dahilan ng pagkakatalsik sa pwesto ng nooy President Ferdinand Marcos Sr. Ito'y pagkalipas ng ilang araw matapos ma-assassinate si Evelio B. Javier, ang itinuturing na bayani ng mga taga-Antique at isa sa mga pinakabatang naging gobernador sa kapanahunan niya. Ngunit sino ba talaga si Evelio B. Javier at ano ang naging papel niya para ilunsad ng taong bayan ang malawakang People Power Revolution? Yan ang ating aalamin sa bidyong ito. Heto ang kwento ng kanyang buhay. Si Evelio Villaflor Javier, na Biloy kung tawagin ng mga nakakakilala sa kanya, ay ipinanganak noong October 31, 1942 sa Barangay Lanag, na sa ngayon ay tinatawag na Barangay Evelio B. Javier sa bayan ng Hamtic sa probinsya ng Antique. Ang kanyang ama ay si Everardo Autahay Javier, isang prosecutor. At ang kanyang ina naman ay si Felisa Villaflor, isang guro. Nagtapos siya ng kanyang elementarya sa San Jose Elementary School sa San Jose de Buenavista sa Antique. Lumipat sa Ateneo de Manila University nang mag-high school at naging first honor. At doon din niya nakuha ang Bachelor of Arts degree in History and Government at Bachelor of Laws sa Ateneo Law School noong taong 1968. At nang taon ding iyon, naipasa niya ang bar examination bago pa siya naging college professor sa naturang unibersidad. Naging successful lawyer din siya bago niya tuluyang pasukin ang politika. Ang napangasawa ni Evelio B. Javier ay si Precious Bello Lotilla na taga Sibalom sa Antique at nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki. Taong 1971, tumakbo siya bilang gobernador ng probinsya ng Antique at nanalo sa isang landslide victory. Sa edad na 28 ay itinuring siyang pinakabatang naging gobernador sa Pilipinas sa kanyang kapanahunan. Nang sumunod na eleksyon, hindi na siya tumakbong muli. Bumalik ito sa pag-aaral sa John F. Kennedy School of Government sa Harvard University noong 1981 bilang isang scholar kung saan natapos niya ang Masters in Public Administration.
Taong 1984, bumalik siya sa politika at tumakbo bilang assemblyman ng Antique. Ang eleksyon noon ay naging mainit dahil ang kanyang katunggali sa naturang posisyon di umano ay isang makapangyarihan at suportado ng mga malalaking tao at politiko, lalo na ng Marcos administration. Naging magulo ang eleksyon ng mga panahong iyon. Mayo 13 ng 1984, pito sa mga tauhan ni Evelio B. Javier ang namatay sa isang ambush na naganap sa isang tulay sa Sibalom. Tinawag itong Sibalom Bridge Massacre. May mga haka-haka noon na merong mga nangyayaring bilihan ng boto at mga pananakot sa mga botante. At ang mga ballot boxes na galing sa bayan ng Caluya, Sebaste, Tibiao, Barbaza, Laua-an at San Remigio, di umano ay hindi sinama sa bilangan. Si Evelio B. Javier ng mga panahong iyon ay naging provincial chairman ng Unido Laban, isang political party na kalaban ng Marcos administration. Sa nangyaring eleksyon na iyon, malakas man siya sa mga tao, ang lumabas na resulta ay panalo ang kanyang katunggali. Hindi ito matanggap ni Evelio B. Javier dahil sa mga usap-usapan na merong dayaang nangyari sa bilangan. Umapila siya sa komisyon upang bawiin ang desisyon ng mga ito sa nangyaring halalan. Pebrero 11 ng 1986, alas 10 ng umaga, sinasabing tatlo hanggang apat na kataong nakamaskara ang bumaba sa isang Nissan Patrol Jeep at nagtungo sa New Capitol Building sa San Jose de Buenavista, kung saan nandun itong si Javier, at agad nagpaputok ang mga ito. Sa madaling salita, binawian ng buhay itong si Evelio B. Javier. Ayon sa isang pagsusuri, 24 na bala ng baril ang nakuha sa kanyang katawan. Indikasyon na walang balak ang mga gunmen na buhayin pa ito. Sa araw ng kanyang libing sa San Jose de Buenavista sa Antique, libo-libo ang nakiramay, libo-libong Antiqueño ang umiyak at humihingi ng hustisya.
Ang assassination ni Evelio B. Javier di umano ang isa sa mga dahilan kung bakit inilunsad ang People Power Revolution na nangyari noong February 22, 1986, kung saan naging dahilan ng pagpapatalsik sa pwesto ng nooy President Ferdinand Marcos Sr. September 22, 1986, 7 buwan ang lumipas, ibinaba ng Korte Suprema ang desisyon sa kanyang apela. Siya ang sinasabing totoong nanalo sa nagdaang eleksyon bilang assemblyman ng probinsya ng Antique. Ang February 11 na araw ng kanyang assassination ay itinuturing na Governor Evelio B. Javier Day at isang special non-working public holiday sa mga probinsya ng Panay Island. Kabilang nga dito ang Antique, Aklan, Capiz at Iloilo. Bilang paggunita at pag-alaala sa isang yumaong itinuturing na bayani ng mga Antiqueño, ang kaisa-isang airport sa probinsya ng Antique, maging ang barangay kung saan siya iniluwal, ay ipinangalan ito sa kanya. At tuwing October 31 naman na araw ng kanyang kapanganakan, ay idinadaos ito ng probinsya ng Antique, lalo na ang lugar kung saan ito ipinanganak. At sa araw ding iyon, maririnig mo sa mga radyo ang kantang The Impossible Dream na kanyang paboritong musika noong ito'y nabubuhay pa.
To dream the impossible dream.
Makikita sa ABG Freedom Park sa San Jose de Buenavista ang kanyang rebulto bilang pag-alaala at meron ding itinayong maliit na parke para sa kanya sa Barangay Evelio B. Javier sa Hamtic, ang lugar kung saan siya iniluwal at lugar ng mga taong labis na nagmamahal sa kanya.
To dream.